Tara! Nara dire! Ah! Ah! Gay! Ah! Ah! Sakit sa kadugan. Sakit sa kadugan na paod paghapa nako. Huh. Dagana dong! Tigik!
Tigik dito gigukod eh.
Tigik! Bagwak ang iyang gigukod dito. Yan o, tigik ko. Hello mga kabords, kamusta? Yan na po si inyong kabords, Gino Tamayo channel. Nagbalik na po. So dira itong mga kauban mga kabords. Si Kabords Ricky, Kabords Idli, o si Kabords Dudong. Bali apat kami ngayon ano, manggukod na po ng tikling mga kabords. So atang-atangin ninyo, basin di og swerte on me. So ito naman yung bagong videos na aking gagawin mga kabords. Sana ay magustuhan nyo pa rin yung panghabol namin ng mga tikling. So dahil ba malapit na kami sa aming spot. So papatayin ko na tong introng to. Tatapusin ko na para magsimula na. Bye-bye. Nadre. Nadre Jackie oh. Jackie. Da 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 sudla. Dong dira ka dong. Diri ka sa kong pisto dong. Diri ka sa kong pisto. Kay basig mo labang to diri sa batang. Diha ka noy ha, bantay diha noy. Dagana dong. Ah. Nandak pa na. Patay na. Unsa man na? Ah, tighik. Tighik na. Di mo na piso. Tighik.
Tigik dito gigukod eh.
Tigik. Bagwak ang iyang gigukod dito. Yan o, tigik ko. Meron ng isa. Ang bagwak diri yun, wa.
Ito da.
Anay. Aray ko. Dagpa na, nay. Dalawa. <laughs> Dalawa na. <laughs> Meron bang isa pa pala dyan? Ang dalawa na yun nahuli namin, pero yung bagwak namin nabulto kanina, wala pa. Di pa namin nakita. Dati kabuok. Wala na, nawala na itong bagwak. Piso. Piso.
Ano na ni?
Tara.
Yan. <laughs> Yan, yan ba? Oy, shh, shh. Buhi, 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 buhi. <laughs> Tatlo na. <laughs> Tatlo na. <laughs> Inubos talaga ni Jackie dito. <laughs> Panginahan ka, anak. <laughs> Tura. Bagta dito sa luyo. Tara, dire ay. Dito, Noy. Bagta dito sa luyo, Noy. Na, dire. Dito ka sa gawas. Dito ka sa gawas. Dito ka sa gawas. Tura. Aray ko. Kapuya. Tura. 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 Luya na kaayo. Tura. Tura. Nara dire. Ah! Ah! Agay! Ah! Ah! Agay, agay, agay. Agay, agay. Ah! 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 Okay. Hindi ko ginawa. Ah! Ah! Tabangan na. Okay. Hoy, hoy. Sige. Na, na, na. Ah! Pati ah. Yatis ka. Hapit mo maamong si mga. Ya, makabuhi pa gid ka.
Warda na lang kita sa pasado.
Okay. Kita sa buka.
Sabi man nga bukas.
Ah.
Laom guys, bukas.
Kita sa dugan na paod paghapa nako.
Ako mo ko mo ko. Ako na naangari.
Grabe.
Dagat yung tinuod si Jackie eh.
Sakit tas kudukan eh. Bilis ginawa. Ah!
Wala ito, sige, sige.
Yon! What's up, mga kabards? So, no, di ganong pinalad pero meron din kaming nadala. Bali apat lahat. Yan oh. Apat yan, mga kabards. So meron na kaming pang ulam mamaya. So worth it pa rin yung ano namin, lakad, kasi kahit papaano may nahuli kaming ibon. Hindi naman ganong malaki yung tatlo, at least meron kaming ano, naiuwing huli. So ano, halang-halang na naman to mamaya. Nung nakaraan, ano, 1 kilong sili. So ngayon, 2 kilo na kasi maliit lang yung huli namin para matagal maubos.
Dalawa.
<laughs> Yung kasama natin, oh. So yung asong dala pala namin ngayon, eh, ano, si Jackie lang at saka si Drax, wala si Hercules. Hindi nakasama. Saka si Bante, may bagong aso na palaging sumasama sa amin, si Bante. Doon sa unahan. Bali tatlo pa rin yung aso namin dala. Maganda sana kung nakasama yung Hercules kasi ano, baka di lang to yung huli namin pag nakasama yun si ano, Hercules, kasi magaling na din yun eh. Naaasahan ko na din yun. Kaso wala siya dun kanina sa bahay pag ano, pagpunta ko. Kasi ay may-ari kasi noon si Lola. Tapos sumasama lang sa akin kapag ano, na mangangaso kami. So, kanina pagpunta namin sa bahay ni Lola, wala doon si Hercules. Kaya si Jackie lang saka si Drax, saka si Bante. So yun, mga kabards, ingat po kayo lahat dyan. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking channel. At lalo na po sa mga bago kong subscriber at secret viewers ko dyan. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo lahat, mga kabards. Bye-bye!